Greetings mga Migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang ating unang tanong ay mula kay Madjo Laco. Migs, meron po ba kayo orasyon or video para pang-cleansing sa mga nabiling medalyon para safe ang gagamit? Salamat po. So sa mga ganitong usapin, applicable lang yung cl- cleansing pag ang medalyon na gamit mo is wala pang blessing. Kasi lalagyan pa lang yon ng bagong energy. So galing sa factory, sa gumawa ng medalyon, tapos ipapabless mo. Pero kung napabless mo na, huwag mo na i-cleansing. It's because ano yan, uh, may impact na yan na energy na lumalaban din sa negative energy. So ganito lang yung nangyayari. Uh, may nag-deliver, uh, nag-deliver ng medalyon na bagong bili ay mabigat yung pakiramdam o galit. So yung energy na yon, inaaway yon or nilalabanan yon ng medalyon mo na nabili mo. Kung blessed na siya. So instead na full power yung ma-receive mo, so parang na-deplete na siya. It's because sa uh, travel pa lang kung sino-sinong tao ang nakasalamuha ng medalyon. So ang siste dyan, pausukan mo lang ng insenso para i-drive away yung negative energy na kumakapit sa kanya na inaaway niya, para magamit mo yung full power na naman niya. At syempre, kargahan mo rin. Depende na yan kasi kung anong medalyon eh. Pero kung medalyon mo ay ipapabless mo pa lang, kunwari ito, uh, meron kang San Benito, binili mo sa online, tapos hindi pa siya bless, ipapabless mo pa sa pare. So sa ganyang paraan, yung Pare na yung magtatanggal ng negative energy kasi meron silang exorcism bago nila i-bless yung medal. So, ganyan po yung sistema sa Saint Benedict Medal. Pag sa Katoliko nyo, ipapabless. Kung ibang mga medalyon naman, tulad ng mga evil eye, o yung mga walang dasal, o kung ano pa, yung mga occult. Kung occult medalyon, huwag nyo na rin i-cleansing kasi galing na yon sa mga albularyo na pinagkukunan nyo. May karga na yon. So, ang gagawin nyo, i-refresh nyo na lang. Pausukan na lang. Kasi pag nilubog nyo yan sa tubig na may asin, ang mangyayari dyan is mababaklas yung karga. May malaking possibility. Lalo-lalo na pag occult, kasi ang sumasapi sa occult, mga elemento naman yan eh. Tapos ilubog mo sa tubig na may asin, di goodbye yan. So, masyadong broad yung question mo. Anong klaseng medalyon? So, specific kung anong klaseng medalyon. Pero pinaka-basic, pausukan lang. Para ma-drive away, tatangayin ng usok yung negative energy. Yan yung sa paniniwala ng may relation sa psychism. So, yun lang po. Ang ating pangalawang tanong ay mula kay Ares Escobedo. Paano pag walang devotion, bro? Gagana ba? Salamat. So, ang ibig niya sabihin dito ay yung orasyon. Kung gagana ba pag walang debosyon? Hindi po. Dapat po alamin nyo yung orasyon kung saang testamento o kung sinong pangalan ng Diyos o anong pangalan ng Diyos na nagpapagana doon. Yan yung problema sa mga vlogger dyan na nagsishare ng mga orasyon ko no sa Facebook saka sa YouTube, mga bugok yung mga yan. Hindi nila in-explain na hindi naman gagana yan pag hindi mo alam kung anong pangalan ng Diyos ang didibusyonan mo para gumana yan. Kasi meron kang pupudiran. Meron kang pupudiran na isang entity, isang deity para magpagana sa orasyon na yan. Yan yung totoo, real talk. Kaya yung mga nag-share ng mga orasyon na na para hindi ka tablan ng bala, usalin mo ito, eh, gago. Di yan totoo. Barilin mong nagsabi niyan, di ba? Patay yan. Kasi meron kang pangalan ng deity na pupudiran mo para mapagana mo yung orasyon na yun. Kasi parang code name yun eh. Parang passcode yun ng deity. Kapag sinambit mo yung orasyon na yun, tapos connected ka sa deity na yun, sa Diyos na yun, matik niya, malalaman na, oy, kailangan mo ng kabal. So, ganyan lang yan.
Kaya, pag gagamit ka ng orasyon, dapat meron kang pupudiran. Except na lang kung biblical yung gagamitin mong orasyon kasi yung mga passage sa Biblia, lalong-lalo na yung mga awit, salmo. Ano naman yan eh? Uh, orasyon din naman yan eh. Orasyon means prayer eh. So, pag sinambit mo yon, so kahit basic lang na pagpupuder, pagpupuder kasi is pagkukonect mo sa yung deity. So, God the Father, Our Father na dasal, ganon. Isa puso mo yung pagdasal nun araw-araw, so mapapagana mo yon. Pag binigyan ka niya ng authority. Binigyan ka ng authority ni God the Father or through Jesus Christ. At para makuha mo yung authority na yon, so magdidebosyon ka, magpapakita ka ng sincerity na nakikipagtipan ka sa deity na yon, nakikipagkonekta ka. You are submitting yourself to a certain entity. So, under sa testamento na yon, kung sino yung Diyos na nandoon na pupudiran mo, so yun yung magpapagana. Yun yung magpapagana sa orasyon na sasambitin mo. So, dapat i-bless ka rin ng deity o bigyan ka niyang authority. Pag blessing na, i-bless ka na niya, ibig sabihin, you have the authority para mapaandar yung mga orasyon under sa pangalan niya. Ang ating pangatlong tanong ay username lang. Bro, tanong lang, gumagana ba ang mga medalyon pag di mo ito suot? Salamat bro. So kung hindi mo suot tapos dala mo siya, gagana yan kasi meron niyang aura eh. Napabalot ka pa rin sa aura niya o yung energy niya, yung parang force field niya na magpuprotekta sa'yo. Kung dala mo ha, dapat dala mo. Kasi example dyan, yung leklay, hindi medalyon to, leklay. Ah, ang leklay kasi according sa mga Malaysian, yung Malaysian leklay, yung paniniwala nila ay ten meters yung lukob ng aura ng Malaysian leklay. So kahit nasa bulsa mo lang siya, basta dala mo, o kahit nasa kotse mo lang, tapos nang doon ka, nakasakay ka sa kotse, so ibig sabihin, under ka pa rin sa protection ng leklay kasi ten meters yung lukob ng shield niya, yung spiritual shield. Spiritual ha, hindi physical. Tapos, kung medalyon naman, halos pareho lang din yung siste. Except na lang, pag medalyon mo, iniwan mo sa bahay. Kung ang medalyon mo ay Pinoy occult na yan o hindi, ganun pa rin yung siste. Dapat dala mo pa rin siya para gumana. Kahit nasa bulsa mo lang o nasa bag mo, basta dala-dala mo.
Kasi pag iniwan mo yan, nandun lang yan, lalo na pag Pinoy occult, territorial yung mga elemento na sumasapi dyan. So pag sinapian na yung medalyon ng Pinoy occult, inangkin na ng entity o ng elemento yung medalyon, teritoryo na niya yon. Hindi na yun iiwan. Kasi binigyan siya ng authority na sumapi doon. So, yan yung palatandaan na dapat dalhin mo siya para protektado ka rin ng entity. Kasi ikaw yung nagpapakain sa entity, dinadasalan mo siya, iniihipan mo, yung energy na iniihip mo, yung pagkain ng entity. So, ganyan lang yan. Dapat dala-dala mo para gumana kahit hindi mo suot. Ang ating pang-apat na tanong ay mula kay Don Norte. So, matagal na ito na subscriber natin. Shout out sa'yo, Don Norte. Tanong ko lang sir, pag nakarating na ba yung kaluluwa sa higher dimension, naaalala pa ba nila yung lahat ng nangyari nung buhay pa sila? So, personally speaking, wala akong masasagot dyan. Pero according sa research ko at sa pagtatanong-tanong ko sa mga psychic practitioner, meron silang tinatawag na Akashic Record na doon nakatala lahat ng nangyari sa buhay mo, even sa past lives mo. So, yun yung Akashic Record. So, yun yung parang balik-tanaw mo. Parang iro-roll back lahat ng nangyari sa'yo. So, yan ay according sa mga psychic practitioner na meron silang mga kilala na nagtatawag ng mga espiritu para kausapin through mediumship. Pero hindi pa rin natin masisiguro na kung totoong espiritu ba yun ng tao o baka espiritu lang yun ng mga demonyo or mga fallen angel para lituhin yung tao sa paniniwala natin. So, very complicated pa yung issue na yan. Pero marami na nag, ano, gustong magpatunay at patunayan na meron talagang Akashic Record at merong past lives. So, marire-reincarnate yung tao, ma-rebirth. Kasi nga sa Buddhism eh, may paniniwala sila na may rebirth yung tao. So, anim na dimension pa ngayon eh. So, pag marami kang kasalanan, pwede kang ma-rebirth doon sa pinakaunang dimension. So, ganun lang yan. Meron ding Akashic Record. So, I hope na nakontento ka sa sagot ko.
Ang panglimang tanong ay username lang, walang pangalan. Bro, totoo ba ang Agartha and Astral Travel? Sa Agartha, wala ko masyadong makomment. It's because hindi pa man proven yan eh. Maraming theory about Agartha. Yung unang theory dyan is Hollow Earth, na meron daw butas somewhere in Antarctica na pag pinasok mo yon, makakapunta ka sa loob ng ating mundo na meron pa dong sibilisasyon. So, meron dong dagat, tapos yung ilaw nila, yung liwanag ng araw nila, yung earth core. Meron din naman nagsabi na ang Agartha daw ay hindi talaga sa ilalim o inner earth. Ang Agartha daw ay ibang dimension. Yung lagusan lang daw na, na dadaanan mo doon sa Antarctica ay parang portal yon na mapupunta ka sa ibang dimension. So maraming theory about Agartha, pero wala pa namang nakapagpatunay, at meron din nagsasabi na maa-access mo lang daw yung Agartha through astral travel. So maraming, may malaking possibility na ang Agartha is hindi sa dimension na physical na ito, sa three D dimension. Sa ibang dimension siya. So yan yung opinion ko. So most probably, nasa ibang dimension yung Agartha and accessible through astral travel. Yung sinasabi nila na may daanan daw sa Antarctica, so probably portal yon papuntang ibang dimension. Pero ano yan, theory lang yan ha, wala pa yang, ano, wala pa yang ebidensya. Base lang yan sa mga nabasa ko ng mga article with regards to Agartha and astral travel. Yung astral travel, totoo yan. Naniniwala ko dyan. Meron talagang tao na kayang mag-astral travel. Kahit nga mga Katoliko, may naniniwala dyan na may mga napasyente na yung deliverance sa exorcism ministry na may isang tao na nakakapag-astral travel. Tapos para sa mga Katoliko, yung ability na yun ay hindi yun natural na ability ng isang tao. Bigay yun ng isang demonyo. So, kaya ginagawa nila ng deliverance prayer at exorcism prayer para mawala yung ability na yon. Kasi gift daw yun ng devil. Pero malay natin kung gift ba talaga ng devil or gift talaga yun ng tao na gusto lang i-hold ng simbahan kasi ayaw nilang magkaroon ng awakening yung tao na meron pala tayong ability. Kasi hindi na nila tayo makokontrol pag alam na natin yung inner self natin na meron pala tayong ability.
Tayo na mismo magtutuklas sa katotohanan, maka-astral travel na yung mga tao. At pwede ring abusuhin yung astral travel kasi di vibration yan sa rights to privacy. Pwede kang manilip dyan eh. <laughs> Kasi nakakapag-travel yung kaluluwa mo. Astral travel po is yung aalis yung kaluluwa mo, pupunta sa ibang lugar. So yan po yung konsepto. So Agartha, wala akong masyadong makomment.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhay na salita T V at gmail dot com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita T V. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.